Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Narito na po ang video na matagal nang gustong mapanood ng nakararami, ang mga pagpapatunay na tungkol sa kung ipinagbabawal ba ang pagkain ng dugo. Hindi ko po sinasabi na agad paniniwalaan ninyo ang mga nilalaman sa kwento na ito. Ang mga pagsusuri na ito ay hango sa mga gawa ng mga apostoles noong nauunang siglo, kung saan pinapayuhan nila ang mga Hudyo na nagiging Kristiyano na saan ay nananatiling hindi kumakain ng dugo dahil sa kanilang nakasanayan, at sa mga Hentil na naging Kristiyano. At sa dulo ng video na ito ay matutuklasan natin ang tunay na ipinangangaral ng mga apostoles kung ang dugo ba ay ipapakain na o hindi.
Kwento at Babala.
Makikita natin, na sa Lumang Tipan, na maraming pinagbabawal na kainin. Kasali na dito ang dugo at ang mga hayop na kinikilalang marurumi. Napansin natin sa talata na ito na napakasensitibo po ang batas ng Diyos tungkol dito. Mababasa natin sa Lumang Tipan, sa aklat ng Levitico Kapitulo labimpito bersikulo sampu hanggang labing-isa, na nagsasabi, "Ang sinumang kumain ng dugo ay kapuputin ko at ititiwalag ko sa sambayanan, maging Israelita o dayuhan man. Sapagkat ang buhay ay nasa dugo at iniuutos ko na dapat ihandog iyon sa altar bilang pantubos sa inyong buhay." Dagdag pa nito ay nasa aklat ng Genesis Kapitulo nine bersikulo four. Ito ang sinabi, "Huwag lamang ninyong kakainin ang karneng hindi inalisan ng dugo sapagkat nasa dugo ang buhay." Ipinagbabawal ng Lumang Tipan ang pagkain ng anumang dugo, ngunit ang pagbabawal na ito ay batay sa mga ritual ng pagsasakripisyo ng mga Hudyo. Sa pananaw ng Lumang Tipan, ang buhay ay nasa dugo, kaya ang pagkain ng dugo ay parang pagkain ng buhay mismo. Ito ay itinuturing na isang malubhang kasalanan dahil ito ay isang paglabag sa kabanalan ng buhay. Sa Lumang Tipan, ay itinuring ang dugo ay maaaring magdala ng mga sakit at impeksyon. Ang pagbabawal na ito ay maaaring isang paraan upang maprotektahan ang mga Israelita mula sa mga sakit. Ang pagbabawal na ito ay maaaring isang paraan upang makilala ang mga Israelita mula sa ibang mga tao. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkain ng dugo, ipinapakita ng mga Israelita ang kanilang paggalang sa Diyos at sa kanyang mga kautusan. Ang tanong, ang pagbabawal na kainin ng dugo ay panghanggang wakas ba? Ito ba ay hindi na binabawi ng Panginoon at nagpatuloy pa ba kahit sa bagong tipan? Ayon sa mga talata na may pagbabawal sa pagkain ng dugo ay napansin natin na ang mga ito ay may malaking dahilan kung bakit ipinagbawal ng Panginoon.
Napansin natin na walang nakasulat na sa lahat ng pagkakataon ay hindi maaring kainin ito. Hayaan niyo po na ipagpatuloy natin ang pagsaliksik sa iba pang mga talata tungkol sa batas ng dugo. Isang araw, binigyan ni Moses ng isang babala si Aaron kung ano ang unang gagawin kung nasa harap na ang pagkain. Sa Levitico Kapitulo sampu versikulo sampu, ito ang sinabi ni Moses kay Aaron. Dapat ninyong malaman kung alin ang sagrado o hindi at kung alin ang malinis o marumi. Dito natin malalaman na napaka-importante ang kaalaman sa pagsuri sa mga ipinagbabawal na pagkain bago natin husgahan ang iba. Sa panahon ng mga Israelita, ang dugo ay ginamit upang ito ay ihahandog sa Diyos pagkatapos na katayin ang isang hayop. Ito ay kanilang inihandog para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Ang dugo na ito ang bawal na kainin. Ngunit ang dugo na hindi hinahandog sa sanktuaryo ay maaari itong kainin. Sa aklat ng Levitico Kapitulo ten versikulo labing-walo, ito ang mababasa natin. Sapagkat ang dugo niyon ay hindi dinala sa loob ng santuwaryo, dapat sana'y kinain ninyo roon ang handog para sa kapatawaran ng kasalanan. At ang ritual ng paghahandog ng dugo para sa pagpatawad ng mga kasalanan ng mga Israelita ay nagpapatuloy hanggang sa panahon pa ni Jesus. Kung matatandaan nyo, na sa panahon na ni Jesus, isang araw na nagpunta siya sa templo at nakikita niya ang maraming mga hayop na ibininta sa loob ng templo. Nagalit si Jesus, at pinagbabaliktad niya ang mga paglalagyan ng mga kalapati at iba pang mga hayop. Ayon sa interpretasyon ng maraming relihiyon, nagagalit umano si Jesus, dahil nakita niya ang mga mangangalakal na nagbebenta ng mga hayop at nagpapalit ng pera sa loob ng templo. Dahil ang templo ay dapat na isang lugar ng panalangin at pagsamba sa Diyos, ngunit ang mga mangangalakal ay ginagawa itong isang palengke. At ang pag-aamok ni Jesus ay isang simbolo ng kanyang pagmamahal sa templo at sa Diyos. Gusto
niyang makita na ang templo ay ginagamit para sa kanyang layunin, ngunit hindi alam ng karamihan ang tunay na dahilan ng kanyang pag-aamok sa templo. Narito ang totoong dahilan: ang mga mangangalakal ay nagbibinta ng mga hayop sa loob ng templo, dahil ang mga hayop na ito ay binibili ng mga Israelita upang katayin at ang dugo nito ay ihahandog para sa kanilang mga kasalanan.
Mula pa sa Lumang Tipan ay may mga paghuhula na, na si Kristo ay darating na isang kordero ng Diyos. Oo, mayroong mga paghuhula sa Lumang Tipan na nagsasabi na si Jesus ay ang kordero ng Diyos na ihahandog para sa mga kasalanan.
Sa aklat ng Isaias Kapitulo singkwenta y tres versikulo siyete hanggang otso, ito ang sinabi. Siya'y dinala na parang tupa sa patayan, at parang kordero na pipi sa harap ng manggugupit. Ay hindi siya nagbubuka ng bibig. Sa pamamagitan ng pang-aapi at ng hatol ay siya'y kinuha. Ang mga panghuhula na ito ay naglalarawan ng isang kordero na ihahandog bilang isang sakripisyo para sa mga kasalanan ng tao. Sa Bagong Tipan, si Jesus ay tinukoy bilang ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ang kanyang kamatayan sa krus ay nagiging katuparan ng mga propesya sa Lumang Tipan. Dito na natin malalaman kung bakit nagagalit si Jesus sa mga mangangalakal na nagbibinta ng mga hayop upang ang dugo ng mga ito ay ihahandog sa kapatawaran umano ng kanilang kasalanan. Ang malaking dahilan ay, napakalawak na ng kasalanan ng sangkatauhan kaya hindi na naaangkop sa dugo ng isang hayop upang ito ay mapatawad. Kundi kinakailangan na ang dugo ng isang kordero ng Diyos, upang ang mga tao ay magiging dalisay sa harap ng Ama na Diyos. At ang tinawag na Kordero ng Diyos ay walang iba kundi si Jesus. Sa Juan Kapitulo uno versikulo twenty-nine ito ang sabi ni Juan Bautista nang nakita niya si Jesus. Tingnan ninyo, siya ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. At sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, ang dugo ni Jesus ay naging isang handog na naglilinis sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Kung ang dugo ng isang hayop na inihandog para sa mga kasalanan ay itinuturing na marumi para sa mga Israelita, taliwas ito sa dugo na inihandog ni Jesus sa krus para sa mga kasalanan. Sa Juan Kapitulo sais versikulo singkwenta y kwatro, ang sabi ni Jesus ay ganito, Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sa Lumang Tipan ipinagbawal ang pagkain ng dugo na inihandog para sa kasalanan, ngunit sa Bagong Tipan ay ipinainom na ng Panginoon. Tungkol naman sa dugo ng mga laman at dugo ng mga hayop, ang mga Kristiyano ay malaya ng kumain ng karne na may dugo. Lalo na sinabi ni Pablo sa unang Korinto Kapitulo ten versikulo trenta y uno hanggang trenta y dos. Kung gayon, kumain ka man o umiinom o anuman ang iyong ginagawa, gawin mo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Narito ang dahilan kung bakit ang mga Hentil ay nagpasya na manahimik na lang muna tungkol sa pagkain ng dugo. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagbabawal sa Lumang Tipan ay nagmula sa isang mahalagang prinsipyo na ang dugo ay ang buhay. Kahit na hindi na kailangan pa ang pagbabawal sa pagkain ng dugo, na hindi inihandog sa anumang ritual o Diyos-Diyosan sa Bagong Tipan. Ngunit ang paggalang sa kultura ng ibang tao ay nananatili pa rin.
Kaya ang mga hentil na naging Kristiyano sa unang siglo ay nag-iingat sa kanilang mga pagkilos, na dapat rerespetuhan pa rin ang mga Hudyo na naging kasama na nila sa Kristyanismo na may naiiwan pang mga paniniwala ng hindi pagkain ng dugo. Kahit na ipinaliwanag na ni Pablo kung ano ang klaseng dugo ang maaari nang kainin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo fifteen versikulo twenty-nine. Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti. At huwag kayong makikiapid. Layuan ninyo ang mga iyan para sa ikabubuti ninyo. Dito makikita natin ang tunay na batas tungkol sa pagkain ng dugo, na ang hindi maaring kainin ay yung dugo na ginamit na para paghahandog ng iba't ibang ritual. Katulad ng sinabi ni Moses kay Aaron na maaring kainin ang mga dugo na hindi pa naihahandog. Sa Bagong Tipan, pagkatapos ng pagkamatay ni Kristo sa krus, ang prinsipyo ng mga Kristiyano ay
Hindi na nakasentro sa ipinagbawal na dugo ng mga hayop, dahil ang mga ito ay nililinis na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo ten, labing-apat hanggang labinlima, kung saan sinabi ni Pedro sa Panginoon na, "Panginoon, kailan may hindi ako kumain ng anumang marumi o di karapat-dapat kainin?" At sinagot siya ni Jesus, "Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos."
Ito ang dahilan kung bakit may namamagitan na pagdedebate ng mga Kristiyanong dating Hudyo at mga Kristiyanong Hentil na mga dating pagano at hindi Hudyo. Nais ng mga nanggaling sa mga Hudyo na sumunod ang mga Hentil sa kautusan ni Moises. Napagkasunduan sa pulong o konseho na huwag nang pilitin ang mga Hentil na sumunod sa kautusan ni Moises. Bagkus, naglabas ng rekomendasyon ang mga apostoles kung ano ang dapat gawin ng mga Hentil. Sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo fifteen versikulo twenty-three hanggang dalawampu't apat. Ito ang sinabi ng mag-apostol sa mga Hentil na naging Kristiyano. Nabalitaan naming ginugulo kayo ng ilang kasamahan naming galing dito, kahit na hindi namin sila inuutusan. At binabagabag nila kayo sa pamamagitan ng kanilang itinuturo. Dito natin malalaman na ang mga Hudyo na nagiging Kristiyano ay may nananatili pang mga paniniwala sa mga kautusan tungkol sa bagay na ipinagbabawal sa Lumang Tipan. Naniniwala pa rin ang mga Hudyo na naging Kristiyano sa mga kautusan ni Moises, kung saan sila lumaki at nasasanay. Na gusto naman nila na sundin ng mga Hentil. Subalit, noong unang siglo sa Konseho ng Jerusalem, hindi na inobliga ng Santa Iglesia ang mga Hentil na sumunod sa kautusan ni Moises. Lalo na, na sa unti-unti naintindihan na rin ng mga Hudyo na naging Kristiyano kung ano ang dahilan ng pagbabawal sa pagkain ng dugo sa panahon ni Moses. Ngunit para sa mga kapatid natin na mga Muslim at Seventh-day Adventist, lalo na sa Simbahang Iglesia ni Cristo, Ay katulad ng mga Hudyo na naging Kristiyano ay marumi pa rin para sa kanila ang dugo. Kahit na si Jesus mismo ang nagsasabi sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Marcos Kapitulo siyete versikulo labing siyam. Ito ang mababasa natin. Pati ba naman kayo ay hindi pa rin makaunawa? Tanong ni Jesus. Hindi ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkaing ipinapasok niya sa kanyang bibig? Sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idinudumi. Kung titingnan at tatanggapin na may mga bawal pa ring kainin ayon sa mga bagong relihiyon. Taliwas ito sa sinabi ni Jesus na pwede nang kainin ang lahat ng pagkain. Kaya dapat suriin natin at intindihin ang mga ipinaliwanag ng mga apostoles. Na minsan ang pagbabawal na huwag kumain ng dugo ay hindi dahil ang ito ay ipinagbawal pa sa bagong tipan. Kundi ito ay isang disiplina lamang ng iglesia para sa ikabubuti ng budi ng mga Hudyo, nang sa gayon ay maging matiwasay ang samahan ng mga Hudyo at mga Hentil. Dahil sa pagtatalo na ito, pinayuhan ng mga apostoles ang mga Hudyo at mga Hentil na naging Kristiyano na, sa aklat ng Roma Kapitulo katorse versikulo tres. Na huwag na lamang makialam sa pagkain ng iba. Huwag hamakin ng taong kumakain ng anuman ang taong kumakain ng gulay lamang. At huwag namang hatulan ng kumakain ng gulay lamang ang taong kumakain ng anuman, sapagkat siya'y tinatanggap din ng Diyos. At narito pa ang dagdag na payo sa kanila ng mga apostoles tungkol sa mga pagkain, ay mababasa natin sa unang sulat para sa mga taga-Korinto Kapitulo sampu versikulo dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Kumain kayo ng anumang nabibili sa tindahan ng karne at huwag nang magtanong pa upang hindi mabagabag ang inyong budi. Kung anyayahan kayo ng isang hindi sumasampalataya at nais ninyong dumalo, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo at huwag na kayong magtanong pa kung iyon ay ikagugulo ng inyong budi. At ito ang dapat nating tandaan, na kahit anong gawin nating hugasan ng maraming beses ang mga karne na gusto nating lutuin, ay hindi pa rin natin maiaalis o mahihiwalay ang dugo sa loob na preskong laman ng anumang hayop. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng
Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.